Mali! Mali talaga eh. Maling mali.
Ano ho ba mali?
Lahat. Tama ang paraan, mali ang posisyon.
Eh sino ho ba kayo? Ba't kayo nakikialam?
Ay talagang pakialamero ko eh. I would like to introduce myself, Rocky Balboa, Tagalog version.
Baka mamaya ispar kita rito kay Elsid, di ka manalo.
O tama ka na. Naghahanap ka na naman ng away eh.
Kung Diyos naman. Hindi nyo na itatanong, mga totoy, hindi na mabilang ng daliri ko ang mga pinatulog kong baka at kalabaw. Sabi nga ng mga Amerikano, piece of cake. Sa Tagalog, si siw.
Eh, wala naman ho nagsabing makikipag-away sila sa inyo eh. Wala naman hong away dito, di ba? Hindi ho sila nakikipag-away.
Bayaan mo siya! Bugbog kay Elsid yan!
Ikaw, tama ka na.
Eh, madumi naman pala. Bunganga nitong kasama mo eh. Hoy, kayong dalawang totoy. Baka gusto ninyong ibalabal ko kayo rito sa puno ng saging.
Elsid?
Huwag ninyo akong insultuhin, ha? Ano ba, Totoy? Okay ka ba? Eh, matagal na rin naman ako walang ensayo eh. Baka naman pagpawisan ako, kahit na konti. Huwag ka mag-alala. Leave it to me. Medyo tumabi-tabi ka ng konti at baka tamaan ka ng mga ligaw na suntok eh, ha? Ah! Hindi ko sinasaktan, pinipindot-pindot ko lang.
Elsid, tuloy ba natin? Tuloy! Tuloy! Tuloy!
Oh! Break mo na, break mo na. Teka, teka, teka.
Ma, pasensya na kayo, nabigla lang ho ako.
Hindi, ayo. Ako nabigla. Nabigla ako sa lakas ng suntok mo eh. Lakas mo tumanggap na suntok. Alam mo, maturuan lang kita ng tamang pamamaraan. Malayo mararating mo. Ihanap pa kita ng laban.
Kikita ba ho tayo doon?
Oo!
Member ng press, ha?
Tol! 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 Ano nangyari sa'yo? Sir! Sir, naatake ata sa puso, sir!
Tol, bakit, tol?
Goles! Yung isang bata. Inatake sa puso. Mukhang masama lagay. Andun.
Malubha lagay ng bata.
Totoo ba to? O lokohan lang?
Dati na siyang may sakit sa puso.
Kung gusto mo makita, kukunin ko record niya.
Kailangan madala siya ng ospital.
Imposible yan.
Ambulansya. Kailangan magpadala ng ambulansya.
Hindi pwede mangyari yan. Walang ambulansya. Aguilar, tumawag kayo sa gate. Magpadala kayo ng isang wheelchair. Ang gusto ko, babae ang maghahatid. Walang kasama.
Go ahead, Bluebird.
Ibinalita sa TV, patay na si Don Clemente.
Ano? Positive ka ba dyan sa impormasyon mo?
10-4, positive last message.
Guillermo, sabihan mo si Goles.
Goles! Goles! May masamang balita sa TV. Si Don Clemente. Patay na raw.
Ano?
Tara!
Yes. Eh ano pa bang halaga ng ginagawa natin dito ngayon? Ha? Traitor nila tayo!